Tiniyak ng Commission on Higher Education ang patuloy na pagbibigay ng maayos, accessible at dekalidad na edukasyon sa bansa. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, inilatag ni CHED Chairperson Doctor Prospero De Vera ang kanilang iba't ibang accomplishment kasabay ng pagsisimula ng free higher education. Kabilang narito ang pagtaas ng participation rate ng mga university students na naka-enroll sa iba't ibang unibersidad. Mula aniya sa thirty-two percent ay tumaas na ito sa forty-one percent dahil sa free higher education. Katunayan, dahil umano sa dami ng gusto mag-aral, halos hindi na ito ma-accommodate ng ilang university. Para naman matiyak ang kalidad ng edukasyon ng bansa, sabi ni De Vera, kinakailangang makasabay ang mga programa at mga faculty sa international standards.
We are now comparable to the other countries in the region. Okay. Of course, nahuhuli pa rin tayo doon sa magagaling talaga. Like Singapore, ang participation rate nila is ninety-one percent. ninety-one percent of the, their university age students are in university. Malayo pang, malayo pang hahabulin natin. Pero at least unti-unti tumataas tayo.